Good morning, mga kakorente. Ngayong araw ituturo kung paano mag-repair ng rice cooker, mga kakorente. Ang concern nga pala dito ay wala siyang power, mga kakorente. Ngayon, pag may tester kayo, tetester na natin yung male plug. I-set nyo muna sa continuity ang inyong tester at i-on yung switch. Pagka wala ng reading, mga kakorente, ang pangalawa natin gagawin, buksan natin at titignan natin yung kanyang thermal fuse. Yan yung mga kakuryente, thermal fuse yan. Ang gamit ng thermal fuse, pag may problema, yan ang unang-unang bumibigay, mga kakuryente. Yan pinaka-protection niya, mga kakuryente, ha. Tetesterin natin, mga kakuryente. Eh, oh, yan, wala nang, yan ha, wala na siyang reading. Ibig sabihin, busted na, mga kakuryente, for replacement na, mga kakuryente, no? <clears throat> Ngayon, bumili ako ng pamalit na natin, mga kakurente, para masubukan kung talagang yan ang problema, mga kakurente, ha. Palitan natin ng bago, mga kakurente. Ang pangalawa natin gagawin, tignan din natin yung kanyang contact point, mga kakurente. Minsan kasi kinakalawang yan, kaya kailangan natin ileha. Sa kondisyon ng ating rice cooker ngayon, okay pa naman, wala pa naman kalawang ang kanyang contact point. Kaya ang pinalitan lang natin ay thermal fuse. Yan, okay na, mga kakurente. Maraming salamat!